Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng bombero.
Sana all.
Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami, hanggang hating gabi.
At kung ako naman ay mag-aasawa,
pipiliin ko, pipiliin ko,
anak ng isang pulis.
Putok siya,
Putok ako sa loob, putokan kami. O sa labas, putokan kami.
Withdraw, withdraw.
Hanggang hating gabi.
Pastilan. So weird. <laughs>